Tiniyak ng Embahada ng Pilipinas ang kaligtasan ng mga kababayan nating patuloy na naiipit sa sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Sa katunayan, ilang mga Pinoy na anya ang nailikas na patungong Jordan. May report si Gab Villegas.
Nananatili pa rin tensyonado ang sitwasyon sa bansang Israel dahil yan sa patuloy na pagpapakawala ng mga ballistic missile ng bansang Iran. Sa panayam ng Ulat Bayan, sinabi ni Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss, patuloy pa rin ang pag-atake ng Israel sa mga nuclear facilities ng Iran. Pagbabahagi ng embahador, tuloy lang ang buhay ng mga Israeli sa kabila ng kaguluhan.
People are sort of living their life, but of course they are requested to be not too far from a shelter or from a safety room. These instructions are sent by SMS and also by an application which operates in a few languages.
Nakikipag-ugnayan rin ang pamahalaan ng Israel sa ating embahada para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Ibinahagi rin ni Ambassador Fluss na nakatawid na patungong Jordan ang 21 mga Pilipinong na stranded sa Israel.
The Israeli government took responsibility. We made sure for the lodging, food, and everything else, and staying in safety areas. And now we also bought the tickets, and we are accompanying them on the way out from Israel to Amman, to Jordan, and from there starting the way back to Manila.
Sinalubong naman ni Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos sa King Hussein border ang ating mga kababayan. Binigyan na sila ng tulong at transit visa. Inaasahan naman na sasalubungin nila ang unang grupo ng mga overseas Filipino workers na lalabas ng Israel. Sila ay bibigyan ng tulong pagdating sa kanilang repatriation process. Sa kasalukuyan, isinara muna ng Israel ang kanilang airspace. Dahil dito, kinakailangan dumaan ng Jordan o Egypt ang mga foreign national na nais umalis ng Israel. Binisita rin ni Philippine Ambassador to Israel Eileen Mendiola Rau at Israeli Foreign Minister Gideon Saar ang lungsod ng Bat Yam na isa sa mga naapektuhan ng missile ng Iran. Sa pinakahuling tala ng ating embahada sa Tel Aviv, nananatili pa rin sa 7 ang bilang ng mga Pilipinong nasugatan sa pagtama ng missile ng Iran sa Israel. Aabot naman sa 49 ang bilang ng mga Pilipinong nawala ng tahanan. Nasa 150 ang bilang ng mga kababayan nating nag-request na ng repatriation. Para sa mga Pilipino na nasa Israel at West Bank na mangangailangan ng tulong, narito ang mga numerong maaaring tawagan na makikita sa inyong TV screen. Halos 30,000 ang bilang ng mga Pilipino na nasa Israel. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.